Mga kababayan, nagulat ang buong mundo nang ibunyag ni Pangulong Marcos ang mga lihim na pakikipagsabwatan ng ASEAN laban sa China. Pero, huwag kayong magkakampante. May mas malaking bomba pa pala tayong nakatago.
I reaffirm that the Philippines will continue to defend our sovereignty, sovereign rights, and jurisdiction in the West Philippine Sea. And of course, all Philippine actions will be done in accordance with international law. The Philippines is continuing to strengthen its partnerships with all countries who share our values and our commitment to peace and to the rule of law.
Bago natin ipaliwanag ang detalye ng mga alok na ito, may isang bagay kayong dapat malaman. Ang mga superpowers tulad ng EU at US kasama sa planong ito. Ano kaya ang mga implikasyon nito para sa seguridad at kalayaan ng ating bansa? Abangan kung paano kaya ito gagamitin ng Pilipinas laban sa mga Chinese vessel. What's up, mga ka-Pulse Point? Grabe ang mga nangyayari sa South China Sea. Alam nyo ba na may mga bagong kakampi na tayo laban sa China? At may nakatagong US missile system pa tayo na kayang umabot hanggang sa puso ng Beijing? Imagine this. Apat na bansa sa Southeast Asia ang nag-volunteer na magpadala ng kanilang mga barko para suportahan ang Pilipinas sa gitna ng lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Tama ang narinig nyo. Hindi lang ito usapan sa papel, kundi seryosong alok ng tulong mula sa mga kapitbansa natin. Ayon kay Pangulong Bongbong Marcos, higit sa kalahati ng ASEAN ang nagsabing kaya nilang tumulong sa joint patrols at military exercises. Pero eto ang tanong, gaano nga ba sila kaseryoso? At ito ba ang magiging susi para mapanatili ang kapayapaan sa rehiyon? O baka mas lalo lang tayong maghahatid ng gulo? I-comment nyo ang inyong mga hula. Pero may mas malaking bomba pa pala. Napag-alaman natin na may Typhon missile system pala tayo na iniiwan ng US sa ating bansa. Eh, ano naman ang twist? Ayon kay Vina Nadjibulla, isang expert sa Asia-Pacific Security, ang Typhon daw ay magbibigay sa Pilipinas at US ng strategic edge laban sa China. Ibig sabihin, wala nang lusot ang mga Chinese vessel sa West Philippine Sea. Kaya siguro matapang tumanggi si General Brawner sa alok ng Amerika. Pero ngayon na direkta sa Pangulo ang alok ng apat na ASEAN countries, tingin niyo ba hindi natatanggi si General Brawner? Hindi lang basta tulong ang inalok ng mga ASEAN allies natin. May mga bansang nag-offer na magpadala ng mga barko at makipag-joint operations pa. Tapos may high-tech US missile system pa tayo? Naku po, ewan ko lang kung magmamatigas pa ang China.
Now, isipin nyo to. $3 trilyon worth ng global trade ang dumadaan sa South China Sea taon-taon. Kaya naman pala gustong-gusto ng China na kontrolin to. Pero mukhang hindi na sila makakalusot ngayon na may mga bagong kakampi at sandata na tayo. Pero, sandali lang. Paano kaya kung magalit ang China sa balitang ito? Well, matagal na silang galit. At galit na galit ang China sa ating bansa dahil sa US missiles na nakalagay dito. Ayon kay Mao Ning, spokesperson ng Chinese Foreign Ministry, seriously disrupts regional peace and stability daw ang paglalagay ng US ng mga offensive strategic weapon sa ating bansa. Grabe, parang sasabog na ata sila sa galit. Sinabi pa nila na undermines other countries' legitimate security interest ang ginawa ng US at Pilipinas. At isa pa, bakit kaya ngayon lang nag-alok ng tulong ang mga bansang ito? May hidden agenda kaya sila? O baka naman natakot na rin sila sa pagiging agresibo ng China sa South China Sea? Kasi isipin niyo to. Sinabi pa ni Mao na the biggest source of instability in the South China Sea daw ang US at ang ibang bansa sa labas ng region. Grabe, parang sinasabi niyang tayo ang may kasalanan sa lahat ng kaguluhan dito. Isa lang ang masasabi ko, takot sila sa Typhon missile. Ibig sabihin, isa itong epektibong detersyon sa mga ambisyon ng China. Ano sa tingin niyo ang magiging susunod na hakbang ni Pangulong Marcos? Magpapadala kaya siya ng mga barko natin para makipag-joint patrol sa mga bagong kaalyado? O baka naman mag-fire na siya ng warning shot gamit ang Typhon missile system? Abangan ang susunod na update tungkol sa kaguluhang ito sa South China Sea. Baka sa susunod na video ay may breaking news na tayo tungkol sa first ever joint military operation ng Pilipinas, ASEAN Allies, at US Forces. Kaya huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo. Ingat kayo sa mga Chinese vessel at spy diyan sa West Philippine Sea. Mukhang mainit-init na ang sitwasyon.